Guys, andito ako sa mall, sa IFC. Punta ko ng Peak. So, yan, pakita ko sa inyo na ano. Punta ko sa aking kaibigan, sa aking best friend. Kaya, Sunday, tapos na yung aking pag sa church. Dito ako sa mall. Sa IFC Mall. Yan. Punta ko sa bus stop ng Peak. Akyat ako sa bundok ulit. Sarap tumira dito sa loob, ay magstay dito sa loob kasi malamig. Sa labas sobrang init. Parang sa Pinas lang ano, sa ano, mall sa Pinas. Ayan. Ayan, Bacha Coffee. Smell good. At dito na naman, mainit. Sobrang init. Yan. Baba ako sa Malinsangan. Alas ano na eh, mag alas 3 na, 2:30. Pasyalan ko lang yung friend ko kasi nag-promise akong pupunta sa kanila ilang Sunday na. Hindi ako nakakapunta. Ayan. Dito yung bus stop na. Ayan, may bus na. Puntang bundok. Oh, may nakapila. Ayan, pila-pila, super init. Ay, nakalimutan kong bumili ng hair dye. Kasi yung tina na bili ko, lalong nag-brown yung buhok ko. Dito ang ano, papuntang ano, sa peak, sa bundok. Kaya maya ulit guys. Bye!
Ay, salamat. Umalis na agad. Ito yung ano ng ano, Airport Express. Matirik na ang araw. Init. Yan, mga Pinay. Wala silang matambayan. Kaya dito sila ngayon. Ayan. Sa gilid harap ng post office, General Post Office ng Hong Kong. Yan, mga Pinay po lahat yan. Ayan, relax time nila. Dito sila, ayan, mga Pinay. O, ayan, may buti pa siya, may itik na siya. Meron siyang ano. Sana all. <laughs> Sana all. Mga Pinay po, yung mga walang matambayan, kaya andito sila sa tabi, sa ilalim ng punong kahoy, nagpapalamig, natutulog. Yun, may nagtutungit. Yun. Nagtutungit doon. Kaya nung nagpalaro si Kalingap Super Mario, hindi ko talaga memorize kung anong mga pangalan ng card kasi hindi ako marunong magtungit. Hong Kong ba? Ito yung leg ko. Yan. Yung sa Pinas pa, yung sa Senado. Dito yung ano nila, Senado. EIA, ito yung ano nila, yung parang yung nag-imbestiga. Ang ganda ng panahon.
Bank of American Tower. Paakyat na to sa mid-levels. This is Robinson Road, where I worked before. Yeah. St. Joseph Church. St. Joseph Catholic Church to. Dito. At yung puti, yun ang bahay ng ano noon, Chris Patten, yung governor, Hong Kong governor noon. Tapos nung nag-turn over na, wala na. Ito yung, dito yung botanical, Hong Kong Zoological and Botanical Garden. Ayan, very, dito lang yung bahay namin noon dyan sa unahan, malapit ako dito. Dito ako tumagal. Since 1996 to 2003, then 2003 to 2007. 2007, balik ulit ako ng Hong Kong. 2007 to 2000, at this present na. Yan. So, dito ako dati nagtatrabaho.
好啊，走啊，唔該。
I'm going to the mountain. Here.
Kahit nasa bundok yung bahay na may mga building nga, linalagyan nila ng simento yung mga ano para hindi mag-landslide. Ayan, may mga butas daanan ng tubig galing sa bundok. Yan, may mga butas yung pader. Galing yan sa ano para daanan niya ng tubig. Yan, may mga butas. Daanan niya ng tubig galing sa taas. Yan. And here is the mall. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Yan, mga bahay lahat yan. Apartments. Go tell it on the mountain. Oh, akyat na kami sa Old Peak Road. Wow. Nice, very nice place. So windy. It's nice weather. So nice. Stress free. Look, see? Okay. Ang ganda ng view. At ako'y bababa. Punta ko sa friend ko.
Yan. Ang daming bulaklak. Yan, yan, yan. I have this. What kind of flower is this? Maraming wild boar dito. Ang gusto kong umakyat, kunin yung bulaklak. Ang daming wild boar dito na minsan nakasalubong namin mag-iina. Kaya lang yung iba nang attack sila ng tao. Sa peak ako. Yan. Mainit. Sobrang init. Eh, malamig na mahangin kasi ano, nasa bundok. Eh, may eagle lumilipad. I will go to my house, my friend's house. She's my old, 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 long, long time old friend. Taga-amin din siya, Bukidnon. Hindi man kami lagi nagkakasama, pero in times of problem, andyan siya. Laging nasa likod lang, nakasupport siya. Kasama ko siya sa bahay dati sa agency, 2017. Tapos nag-break ako dahil hindi ko kaya ugali ni amo. Siya, nagstay siya after 1 year, tapos natapos yung contract, nag-break din siya. Tinerminate siya kasi maano si amo namin. Yan, mga ano bahay dito, yung parang bungalow, ano yung tawag nun? Residential. Ito, gala, gala, gala. Andito ako sa bundok ng peak. May peak pa doon sa taas talaga. Mas maganda doon. Ayan na, andito na ako sa bahay niya. At ako'y kakatok. Wala yung amo niya. Kahit nandiyan ang amo niya, mabait. Yung amo niyang lalaki, namatay, nag 1 year na, super bait. Swiss yung lalaki, British yung babae. Sila yata nag-ingay. May nag-iingay doon. Ayan ang bahay niya. Sandali. Ayan, ayaw na mag-stop. Ayan siya, parang sa Middle East na separate sila. Ayan. Ito din bahay ng Intsik to. Ayan, may car sa baba.
Ayan, kasama niya sabay yung asawa niya. Ito, binilhan ng bagong kotse niya. Rod! Oh, hello! Oh my God, I just opened the door. Bye.
Okay ko.
Okay lang, oh. Sa short video naman na siya. Mas daghan ang kuan tinutong ingon si. Hello guys, andito ako sa peak at kasama ko ang aming friend si Maya. <laughs> Eh, papasyal namin siya para ano, magpo. Yan, ang aking best friend since ano 2017, kasama kasama ko sa Employer namin dati, magkasama kami.
2007.
Hindi man kami lagi nagkakasama dahil busy siya, busy din ako, busy yung ako niya, busy sa amo niya. Pero dito lagi pag ano, mayroon akong problema, <laughs> siya takbuhan ko. Ayan yung alaga niya. Ipapaano namin, pasyal. Hinihingal siya at busog. Kumain siya ng lamb.
भैया जी आ गया, जल्दी आ गया।
Pinoy na
आ गया, जल्दी आ गया दूसरा भाई।
O, para Pinoy, mo gyapon sila Pinoy, no? Ayan yung aso. Ang laki-laki. Unsa ka na siya?
German Shepherd.
German Shepherd. Maya, say hi to everybody. Say hello. Hello. Ang laki niya, oh. Lagi paningot siya, Ruth. Basa. Pinagpapawisan. Oh, nabunot na yung mga balahibo. Muda ko pa siguro ni siya, no?
Na, yung winter coat.
Ah. Pila na siya katuig ani?
9.
Ah, 9 years old. Maya is 9 years old. Yeah. Ikuan sa nako. Ibalik. Ibaliktad na ako. Oh, di man siya mukuan eh. Matuyok. Gahalhal na siya or nana gid siya? Parang ano siya yung Basta dito. Ah, tulo na yung laway. Maya. Why your saliva is dropping? Are you tired? Oh, the view. Ayan, teka, may sasakyan. Sandali eh. Ibaliktad sa anak ko. Ayan, nag-post man siya. Ibaliktad ko. Bahala na. Sige na, anak na. Ito ang view. Oh, ang ganda ng view. Ayan, ayan. Ito siya view road. Nako, mo lagi ni siya gahang. Need na gid ko magpalit og lain cellphone. Gahang siya ay. Ayan, problema. Sayang akong kuan effort. <laughs> Di na siya ma-post. I-post ko.